Good morning, maayong buntag. Uh, mga kaigsoonan ko. Uh, welcome sa atong channel God's Mission TV. Uh, gusto lang ko mo remind nato nimo ikaw karon nga naminaw Kung gusto ka human ani, uh, please take just a few minutes. I wish na pwede kang ma-remind ma or ma-encourage ni ning mubo nga minsay Mga kaigsoonan dinumduman nato nga kanyang nga season nato karon sa Christmas. Dili lang ni tungod kay hinumduman lang nato kay natao ng atong manuluwas. Well, ang tinuod nga, tinuod man nga natao yun ang atong manuluwas. Pero akong nasabtan nga ang pinaka-ultimate nga message, nga nung si Jesus natao, aron magsakripisyo. Aron mamatay. Aron nga bayran imong sala, huwag akong sala. So, muna ay pinakadako nga minsay makaigsun. Sad to say nga, panahon sa December, dagang mga tao nga mag sila, maghugoy-hugoy, uh, keneng, lahi ang celebration. Uh, ng ang pinaka-message sa Christmas, makaiksunan. Nga ma ta nga si Jesus nga nataw siya aron nga bayran ang imong sala. mao yun ay pinaka-ultimate nga mensahe sa Christmas. Nga nataw si Jesus, madumduman na to, inumduman na to, aron nga si Jesus magsakripisyo kay gibayran niya ang imong sala o akong sala. So, ang message sa Christmas is all about redemption and forgiveness. He demonstrate His great love. Ang Bible nagsulti, He demonstrate His great love, though we are sinners, but Christ died for us. Sayonan ka, bisan kita makasala, pero si Jesus nagsakripisyo na matay, gilubong na no banhaw. Aron nga ikaw, ako mapasaylo sa atong mga sala. So muna'y dako kay minsay sa Christmas makaigsunan, o ginumduman nato nga ang ni Jesus, dili lang sa panahon sa December. Ginumduman nato sa sa satanang panahon makaigsunan no, sa tanan yung panahon hinumduman na to nga tungod di Jesus nakabaton tag dako kay grasya nakabaton tag access going to heaven si Jesus ang dalan kinabuhi o ang kamaturan way makato sa langit gawas lamang kanya so mao nay minsay dapat naanato sa atong kasing, -kasing nga din atong masabtan nga tungod ni Jesus gusto niyang mapasaylo atong mga sala tungod ni Jesus, gusto niya nga mausab at tong mga kinabuhi. Kaya kung wala si Jesus na matay, kung wala si Jesus na banhaw, at kinabuhi, magpabilin, makaigsunan sa pagkapagano. Ang pagano, meaning ang taong walay Diyos, ang yunahuna lang sa tao, tiyan, ang yarang ibisti o ang imnon, moro na'y kinaya sa mga pagano. Mga tao walay tinuod nga relasyon sa Dios. So buot ni Jesus nga kita makaigsuonan, matransform atong kinabuhi, mataw ta pag usab Managitawag, gitawag we must be born again so dili lang kay maborn born again ka tungod sa usa ka reliyon but ma born again ka tungod ni Jesus nga ikaw ako muliwat ka ni Jesus ang kasing kasing ni Jesus mabatuna nato so ang kinaiya ni Jesus mabatuna nato mahimo usa ni Jesus si Jesus mahimong ulo kita mahimong lawas ingon nga usa ka church So we are the church, Christ is the head, and we are the, the body. So, kita ang lawas makaigsunan. So, therefore, kita mag-desire ta, nga mupangsyon ta, mulihok ta, mutrabaho ta, tungurog alang sa ginoo. So, samtang higayon pa, makaigsunan, ako mag-adasig kanimo, nimo. Panahon na to, nga makigsuod pa ta sa ginoo, mga yung tagpasaylo sa itong kapakyasan, uh, mga laga yung sa ginoo, seryoso, no? magpagamit ta sa ginoo, i-share na itong lugugma sa ginoo sa mga tao. Tungod kay maura na ikabubuton sa ginoo sa tao nga kita mag uh, instrumento nga diin ma-evangelize na mga tao sa pagpasabot sa dako kayong gugma sa Dios. So karong panahon na season makaigsunan sa pag gugma ay pagpinasaylo ay. So dili season karon nga sama sa gibuhat sa ubang mga tao makaisunan nga kinanglan natong iampo kay sama ni lahi ang ubang mga celebration maghugoy-hugoy noon og sa, at matud pa nila daghan na kuno kay mangawat kay December naman karon So, nana bitaw makisya So, sad to say kayo nga, inana ang mahitabo. So, dili ni pwedeng ihubog-hubog na itong season. Dili ni pwedeng ilingaw-lingaw na nato sa kahilayan o sa mga walay nada nga mga buhat makaisunan. So, salamat sa pagpamina pagpaminang. ko nga na kayo nakuha karon nga mensahe. So, ang Christmas season na itong makaisunan, nga marimainta ta, nga na'y Jesus, nga natawo aron arun bayran imong sala, bayran akong sala, aron mapasaylo ta og labaw sa tanan matransform transform imong kinabuhi kung kinabuhi og mahimotang ang usa ni Kristo aron nga kita igsuon mahimong kandidato mahimong kauban ni Kristo dito sa langit sa so wala may katapusan dalay ko Dios og merry christmas og advance happy new year and bye bye